Dali lang, nagmamadali ka na naman eh. Pag ako nakikita mo, lagi ka nagmamadali. Dali lang, nagmamadali ka na naman eh. Pag ako nakikita mo, lagi ka nagmamadali. May papakita ako sa'yo eh. Eto, may excite ka. Alam mo kung ano yun? Halika. <laughs> Dito kasi tayo ngayon sa loob ng PNP Museum, dito sa loob ng Camp Crame. Alam mo ano yung napapakita ko sa'yo? Ito, kahit ako na-amaze ako eh. Tignan mo naman. Oh. Oh, di ba? Nostalgic. Isipin mo yon. Hindi ko pa panahon. Pero buti na lang na-preserve. At ito, nahahawakan ko pa yung mga sinaunang uniforme ng ating mga kapulisan. Magmula sa PC, no? Patungo sa kasalukuyang uniforme natin. O, di ba? Nakakaano. Ang tanong ko ngayon sa inyo, sino sa inyo ang nakaabot sa mga uniformeng ito? At ito naman, tingnan nyo. Itong gamit na to, ayan o, na-preserve pa. Yung boots, no, yung sapatos. At alam mo ba, napaka-significant na itong sapatos na to. Alam nyo ba kung kanino to? Kay General Mariano N. Castañeda. At alam mo ba, sa kanya pinangalan yung Camp General Mariano Castañeda doon sa Silang Cavite, kung saan nandoon po ang ating Philippine National Police Academy. Alam mo ba kung bakit napaka-significant ng sapatos niya? Kasi itong sapatos niya na to, ito yung ginamit niya nung sinipa niya yung granada na binato doon kay President Manuel Roxas during nung rally sa Plaza Miranda. O, na ginamit niya mismo. Oh, di ba? Nandyan pa, nakatabi pa. Punta naman po tayo rito. Ito. Oh. Alam niyo ba kung kanino itong mga gamit na yan? Tiyak ko, kilalang kilala niyo kung kanino yung mga gamit na yan. Yan ay walang iba kundi mula kay dating presidente po natin na si Fidel V. Ramos. Yan oh, kita nyo. Ito pa yung mga gamit nyo. Yan. Nung panahon na siya po ay namumuno pa sa PC or tinatawag na Philippine Constabulary. Andito yung kanyang salamin. <laughs> Ayan, oh, nakita ninyo. O, nandyan din yung tabako niya, di ba? Kaya nga mas kilala siya sa pangalan tabako eh. Andyan din yung kanyang mga yung telepono. Ito naman po tayo rito ngayon. Ito, nakikita niyo ba kung ano itong nasa harapan ko? Ito isang lumang baul. Yan, oh, tingnan niyo. Lumang-luma na talaga. Yan. Ito, yung lumang typewriter. At ito yung telepono, kita niyo. Oh, kita niyo? Grabe, oh. Oh, di ba, Lo? Ang ganda. Para kang sumakay sa time machine, bumalik sa lumang panahon. Ito naman po ay pag-aari po, walang iba, kundi ni Rafael T. Crame. Sa kanya po ipinangalan o itong opisina kung nasan po tayo ngayon, itong mga oras na ito. So dito naman po tayo, makita ninyo, kita niyo to. Ito yung mga telepono, yung mga communication devices na ginamit noong panahon ng World War II. Yan, makita ninyo. Oh, ito, tingnan nyo.
Ito naman yung litrato. Ayan, alam, kilala niyo ba kung sino nasa gitna? Oh, walang iba kundi ang ating former president and at the same time, former chief ng Philippine Constabulary, si Fidel V. Ramos. Sa harapan po yan ng National Headquarters noong Philippine Constabulary, Integrated National Police. Na ngayon po ay Philippine National Police. At kuha yan mismo, yan, yung harapan mismo ng National Headquarters ng Camp Crame. Yan din mismo yan, no? Napalitan lang po ng pangalan from Philippine Constabulary, Integrated National Police, to Philippine National Police. Pakita ko naman sa inyo ngayon, yung sumunod naman is yung painting po ng ating magigiting at minamahal na SAF 44. Alam ko naman na alam niyo kung ano ang istorya ng SAF 44. Nag-iwan pa rin po sila ng kanilang mga alaala po sa atin. Yung mga gamit po ng mga iilan sa SAF 44 po natin. Ito po yung mga gamit po nila. Yan. Yan. At ito po ang ating mga magigiting na SAF 44. At yan, yung mga nasa likod ko, kung makikita ninyo, yan, yung mga dating kagamitan po ng ating mga kapulisan. Yan. Okay. At tapos, hindi pa tapos yan. Papakita ko rin sa inyo, syempre, ang ating mga magigiting na kababaihan. Yes, kababaihan dito sa Philippine National Police na naging general. At alam niyo ba kung sino ang kauna-unahang general, no, na babae sa INP? Walang iba kundi si Police Brigadier General Luisa Dimayuga ng Integrated National Police. Pero nung pumasok na po ang PNP, yung Philippine National Police, ang kauna-unahang babae na naging general under the PNP ay walang iba kundi si Police Chief Superintendent Yolanda G. Tanigue. At ito po ang kanyang sombrero. Ayan, oh. Oh, yan ha, trivia sa inyo yan. Pero ngayon, feature na rin natin ngayon yung mga babaeng mga general ngayon. Yan. Oh. Iilan lamang po yan sa mga makikita nyo, dito po yan sa loob ng PNP Museum, sa loob ng Camp Brigadier General Rafael T. Crame, Quezon City. O huwag ka munang aalis! Isa pang trivia. Alam mo ba na itong kinatatayuan ko dito sa loob ng PNP Museum, ito po yung tiniran mismo ni Fidel V. Ramos, ni former President Fidel V. Ramos, nung siya po ay nanunungkulan bilang Chief ng Philippine Constabulary. Yan, ito yung itsura, oh, ng labas ng PNP Museum. Yan.
Yan, ito yung sinasabi ko sa inyo na dating tinirahan po ng ating former President Fidel V. Ramos nung siya po ay nanunungkulan pa bilang hepe ng Philippine Constabulary Integrated National Police. So kung gusto niyo pumunta rito, mga kapatrol, ulitin ko, pagka po less than 20 kayo, Tuesday hanggang Friday, 8 o'clock AM up to 5 o'clock PM. Pero pag more than 20 kayo, sa grupo po ninyo, kailangan niyo po mag-email sa hcad2020@gmail.com para mag-request upang kayo ay bigyan ng ticket para makapasok po kayo sa PNP Museum. Libre lamang po ito ang pagpasok sa PNP Museum. Kaya inaanyayahan ko po ang lahat ng mga kapatrol natin, kung gusto niyo makita personally yung mga gamit ng ating mga kapulisan nung sinaunang panahon hanggang sa kasalukuyan, eh punta lamang po kayo rito at welcome na welcome po kayo. So muli, marami pong salamat dito sa Bagong Pilipinas. Ang gusto ng pulis, syempre, ligtas ka.